Hi guys! Unboxing muna tayo. Kung ang aking order ay dumating na. At ito ay ang silicone molder na number 1. Nasa labas. Ay, nasa loob. Ayan lang. Ito, number 1. Dahil baka ako'y magpa-order na rin ng ano, number 1. Hindi ko na pala tingnan kung ano to. Ay, siguro 10 inches din nga pala to. 10 inches. At ito yung number 5. Oh, number 15. <laughs> Meron na kasi akong number, ala, number 2 na lang wala ko pala. Meron akong 3 and 4. Tapos merong 5. Tapos merong 1. Ayan, order na rin kayo nito. Nasa aking TikTok ito, sa aking yellow basket. Ito naman po ang pangalawa na dumating sa ating parcel. So, bale, ito ay ang box. Box ito ng aking cake. Saktong eksakto ang dating ng aking box dahil ang aking box ay iisang ano na lang, iisa na lang. So, sakto yung dating niya. Ayan, diba? Ang ganda ng kanilang pagkakabalot kasi, ayan, may cling wrap na, tapos ito may plastic pa. Tapos meron pang balot na itong kulay brown na to. Para nga naman pag nabasa, hindi siya mababasa. Pag naulanan pala, hindi siya mababasa. Ito, ayan. 10. 10 ko ito, 10 piraso. Baka parang maliit. Parang 8 by 8 lang ito. Tapos, ito ay, ayan. Ito yung gusto ko kasi silver. Wait lang. Bakit parang ano. Ayan, okay naman pala. Ayan, 10 din to. Ayan. Ganda kasi pag ano, maganda to. Kaysa do sa pinupuntahan ko na bilihan ng mga baking supply dito sa amin, eh, pangit yung kanilang ganito. Kaya dito na lang ako sa online bumibili. Ayan, 10 din yan. At ito yung karton. Ito yung karton. Ayan. Magandang umorder talaga sa kanila. So, ayun lang. Nasa yellow basket ko rin to sa aking TikTok shop kung gusto nyo rin umorder. Ilalagay ko yung link sa comment section.